Sabi namang makatulog ito, oh. Pabaliktad. Diyos mio. Feel na feel. Feel na feel ang kanyang tulugan. O, ayan naman ang isa. Papunta tayo dun sa isa. O, feel na feel naman.
여기 다 했네 지금.
O, ayan. Gusto nilang may kutsyon. Sos, Diyos ko. Agraraman nga kunada. Mm. Agraraman nga aso. Oh, di may isa. Mm. Feel na feel. O, agraraman mo. Diyos ko. Dagiti agraraman nga asok dagito yun. Madida nga agyan di uneg ay ruwar. Imbes nga isuda ti taga tagabantay, wala na. Mm. Makiturturog da mettenen. Mm-hmm. Oh. Awanen. Puro kami amin dutduten. Ket no nagudguden ako, nagugud kami mettenen. An anusan.
Good lang dito ah.